Hello, hello everyone! Nandito na naman si Mommy Annex upang ibahagi sa inyo ang 5th episode sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Pero bago ko ibigay sa inyo ang 5th episode, hayaan niyo po akong magbasa ng iilang mga komento sa previous episode sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Kaya, umpisahan kong basahin ang komento ni Ronnie4971. Ang sabi niya, ang sama naman ni Tonyo. Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Ay. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Rich Top. Ang sabi niya, kawawa naman si Cherry. Mali ang kanyang naging desisyon. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Kitty G Kitchen. Ang sabi niya, live watching done po, Mommy Annex. Mabilis talaga ang karma. Ba't kasi si Tonyo? Sana makauwi na si Cherry sa mga magulang niya. Panigurado, matagal siyang hinahanap noon. Lalo na't nag-iisang anak lang siya. Heart, God bless you, Cherry. Sana makauwi ka na sa inyo. Heart, Mommy Annex. Yahoo! Natapos na naman po tayo ngayon. See you sa next episode. Rotate heart. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Ate Ning Vlog. Ang sabi niya, ang ganda naman ng kwento. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Minavic Dumpit. Ang sabi niya, napakahirap ng naging buhay may asawa ni Cherry. Mapagsamantalang si Tonyo. Walang awa ng gigil ako sa kanya. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Liza Jane Caballero. Ang sabi niya, ayan, malaya ka na, Cherry. Sino kayang bumaril kay Tonyo? Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Mr. Lee Art. Ang sabi niya, hirap din naman talaga ang sitwasyon na ganyan. Madali lang magsalita pero pag nandun ka na, hindi mo rin masabi kung paano ka mag-react. Pasalamat na lang sa mga taong tumutulong na makaalis sa ganyan na kalagayan.
Dapat talaga matutong tumayo sa sariling paa. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Marie Lifestyle. Ang sabi niya, ang galing mo talaga mag-voice over, Mommy Annex. Merry Christmas and advance Happy New Year po! Kling, galing, galing. <laughs> Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay The Riders. Ang sabi niya, Nasasaktan at na-stress ang araw ko sa story ni Cherry, Mami A. Kapag ako malasing, never lumapat sa aking isipan ang manakit, lalo na sa asawa ko. I guess, deserve ni Tonyo ang sinapit niya. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Angging Fee Vlogs. Ang sabi niya, wishing everyone a productive New Year 2024! Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Gorgeous Jean. Ang sabi niya, grabe ang si Tonyo ha? Kagigil! Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Crush Eva Gwyn. Ang sabi niya, nakakalungkot. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay MBTV. Ang sabi niya, nakakalungkot ang story niya. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. At buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong napakagandang mga mensahe, napakagandang mga advices, napakagandang feelings na inyong isinshare na mga komento sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Kaya hindi ko na patatagalin. Ibigay ko na sa inyo ang 5th episode sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Eto na! Mommy Annex, walang pagsisidlan ang kagalakan, pag-asa, ang nabubuhay sa aking puso at isipan. Sabik na sabik akong makitang muli ang aking mga magulang. Sa isiping malaya na ako kay Tonyo. Para akong nabunutan ng tinik sa puso at lalamunan. Sa mga sandaling iyon.
Pero ganun pa man, Mommy Annex, hindi po muna ako umalis. Inalalayan ko si Cecilia sa mga kakailanganing gawin sa burol ni Tonyo. Doon ko din nalaman, Mommy Annex, na ex-militar pala si Tonyo at ito'y nasuspende dahil sa kasong administratibo. Bagamat hindi pa na-solve ang kaso ni Tonyo, wala na rin magawa dahil napaslang nga ito mismo sa harap ng bahay namin sa kadahilan ng nanluloko ito ng lupain ng isang matanda at yun ang dahilan ng ikinamatay nito. Mommy Annex, sa paglipas ng mga taon, nakapagdesisyon ako sa edad na 18 na gusto nang bumalik ng Bacolod. Bagamat nagkaroon na rin ng sariling pamilya si Cecilia, maraming din akong natutunan tungkol sa buhay, tungkol sa pagtatrabaho at pakikipagsalamuha sa mga tao, kakilala o hindi kakilala, Mommy Annex. At nakapagdesisyon na rin ako sa aking sarili na kailangan ko na rin maging matapang at matatag para sa aking sarili at sa aking mga anak. Kaya nung araw na nakapagdesisyon ako, Mommy Annex, ay agad kaming umalis ng aking mga anak at sumakay ng tricycle papuntang bayan. Manong, magtanong lang po sana ako.
Oh, ano yon?
Paano po ba ang pasakay po, Manong, papuntang uwi sana ako ng Bacolod kasama ang mga anak ko. Hindi ko lang alam kung paano ang pagsakay po, Manong.
Ah, ganun ba? O sige, sakay kayo dito sa tricycle ko at ihatid ko kayo sa Mindanao Star Bus Terminal, Cotabato, Tubalua. Tapos, papunta iyan ng Cagayan de Oro. Pagkadating niyo doon sa Cagayan de Oro, pwede kayong sumakay ng ferry papunta doon sa Iloilo City. Tapos, bababa kayo doon sa Iloilo City, doon sa ferry, sa Daungan, eh lipat kayo ng another ferry para papuntang Bacolod. Oh, pag galing nyo naman doon sa Bacolod, pwede kayong sumakay ng bus o pwede kayong sumakay ng taxi para maihatid kayo kung saan kayo papunta. Ganun iyon, iha. Ha, sakay na kayo, halik kayo, ihatid ko kayo doon sa terminal.
Ang layo nga po talaga.
Ay, malayo talaga. Sige na, sige na, sakay na kayo nang maihatid ko kayo. Eh, tumatakbo ang oras. Baka mahuli kayo sa bus papuntang, Cagayan de Oro. Sige na, sakay na kayo.
Manong, kulang yata yung pera namin papunta doon. Baka hanggang Cagayan de Oro lang ho kami. May alam ho ba kayo na pwede kong pasukan na trabaho? Eh, mag-ipon lang ho sana ako kahit pamasahe ko man lang para sa akin din mga anak. Eh, baka hindi kami matanggap sa pasaheroan na ferry o bus. Kulang po talaga ang pamasahe namin.
Ah, ganun ba? Oo, sige, sige. Tara, sakay kayo. Meron akong alam. Gusto mo bang magtrabaho ng kahit ano? Papayag ka ba na kahit anong trabaho ay pasukin mo? Walang problema sa iyo?
Oo ho, kahit ano, magtatrabaho po ako. Manong, magtatrabaho po ako para lang maitustusan ko rin ang mga anak ko. Eh, at makapag-ipon rin kahit konti, kahit ano po, Manong. Oo, papasukin ko ho. Salamat ho, salamat ng marami.
Ay, kung ganon, ay walang problema. Eh, tara. Nangangailangan sila ng trabahador doon. Tara, tara. Halika. Kawawa naman yung mga bata mo. Ito pa yung mga anak mo. Ah, kawawa naman. Ah, sige, sige, tara, tara. Tulungan ko kayo. Tara. Ay, alhamdulillah, ya Allah.
Salamat, Manong. Tara mga anak, sakay na kayo. Sakay na tayo sa tricycle ni Manong. Tara, salamat talaga, Manong.
Ay, walang anuman, anak. Nasa Diyos ang papuri. Ya Allah. Salamat eh. Oh, andito na tayo. Baba kayo, baba kayo. Ipakikilala ko kayo sa may-ari ng factory na yan. Naghahanap sila ng trabahador dyan sa loob. Halika kayo, halika, halika. Eh, sandali eh. Ano nga palang pangalan mo, Ineng? Hindi ko na itanong eh.
Ano pangalan mo?
<laughs> Oo nga po pala. Ako ho si Cherry at ito naman ang dalawa kong anak, si Rodolfo at saka si Lucy.
Nasa, oh, okay. Tara, tara. Ipakilala ko kayo. Ah, nakita ko na yung may-ari talaga mismo. Mabait yan. Amigo ko yan. Hali kayo. Hali kayo. Mr. Chu! Ah, may kasama ako. Ah, ipakilala ko sila sa inyo. Sige, hali kayo, hali kayo.
Oh, Manong, dalhin mo dito. Ako usap sa kanila.
Tara, tara. Tara na. Tara na.
Gusto ko laman ano kaya niya gawin.
Tinatawag na niya tayo. Tara.
Dito, dito.
Oh, magandang araw sa iyo, Mr. Chu. Eh, may kasama ako, isang nanay, naghahanap ng trabaho. Eh, wala silang matuluyan. May mga bata siya. Pwede ba siya dito magtrabaho? Eh, naawa kasi ako, Mr. Chu, at tamang-tama naman na kailangan mo ng trabahador. Di ba? Oh.
Oh, wala problema. Basta ipagtrabaho, ako wala problema. Basta di lang pabaya ang mga bata, takbo dito, takbo doon. Wala problema sa ako. Basta sundin ang utos ko at dapat gawin dito sa factory. Ikaw ba? Iha, masipag ka ba magtrabaho? Eh, sa akin wala problema. Bigyan ko sila bahay na matutuluyan. Kahit doon sila sa may likod ng bahay ko, wala problema. Trabaho sila, ako bigay sahod, ako bigay pa bahay nila tuluyan. Basta sipag, okay.
Nako, nako Mr. Chu, maraming maraming salamat po, Mr. Chu. Pangako, gagawin ko po lahat. Gagawin ko po lahat ng aking makakaya para maibigay ko po sa iyo ang tamang serbisyo dito sa inyong factory, Mr. Chu. Salamat po talaga. Salamat po.
Basta ikaw trabaho mabuti, ako okay. Okay. Sige, Mamanong, salamat, salamat. Ito Manong, para sa iyo ito. Ikaw bahala ano gusto mo kain. Basta salamat, okay, meron ako trabahador. Salamat, Manong.
Nahala, sige. Magpakabait kayo dito. Mabait yan si Mr. Chu. Mga bata, aalis na ako. Bye-bye, bye-bye.
Naku po, Manong, maraming salamat po sa ibinigay niyo pong trabaho para sa akin. Manong, tatanawin ko pong utang na loob ito. Ang Diyos na ho ang bahala sa inyo. Maraming salamat po. Salamat po talaga.
Eh, ano pangalan mo? Ako tawag mo akin, Mr. Chu o Chu. No problema. Ano pangalan mo, iha?
Mr. Chu, ako po si Cherry. At ito naman ang dalawa kong anak, si Rodolfo at saka si Lucy. Mag-hi kayo mga bata. Mag-hi kayo. Hi po.
<laughs> Ako tuwa kita sa inyo mga bata. Basta huwag kayo maging magulo. Okay? Ako good boy. Ikaw, good boy ka, good girl. O, wag lang magulo. Okay, okay ako.
Huwag ho kayo mag-alala sa aking mga anak, Mr. Chu. Mababait po sila. Hindi po sila magugulo mga bata. Makakaasa ho kayo dyan. Hindi po sila malilikot. At nakikinig po sila pag pinagsabihan po, Mr. Chu. Maraming salamat sa pagkakataon na ito, Mr. Chu. Salamat po talaga.
Okay, tara. Punta tayo bahay ko. Pakilala ko kayo aking mama. O, mabait mama ko. Doon kayo tira likod bahay. Meron doon maliit bahay. Pwede iyo, pwede bata. Wala problema. Huwag lang magulo. Yun lang, yun lang. Tara, tara na.
Mommy Annex, hindi ko namalayan ang panahon. Umabot na pala ako ng 1 taon at kalahati sa pagtatrabaho sa factory ni Mr. Chu. Kaya isang araw, Mommy Annex,
Lucy, Lucy,
si Mr. Chu nasa labas. Ano kayang kailangan niya?
huwag ka muna pasok ngayon.
Bakit kaya ayaw niya akong papasukin ngayon?
Usap tayo saglit.
Oh, Mr. Chu, pasok kayo. Halika kayo po, pasok. Ano ang kailangan nila?
Ako makikiusap sa iyo, Cherry. Ikaw bantay muna akin mama. Eh, ako tiwala sa iyo. Ayoko tiwala iba. Dagdagan ko sahod mo kung okay lang sa iyo. Kailangan ko lang taga-bantay mama ko. Mama ko gusto punta hospital. Wala kasama. Ako hindi pwede, meron ako meeting. Ikaw muna punta kasama mama ko. Okay lang ba? Sahod mo dagdagan ko. Sige na, sige na.
Ah, oo, wala akong problema. Maraming salamat po, Mr. Chu. Maraming salamat po sa iyong tiwala sa akin.
Naku, Chelly, wag ka sabi ganyan. Ako meron utang loob sa iyo. Ikaw wala utang loob sa akin. Ako meron utang loob sa iyo. Palating na Pasko, gusto mo ano gusto mo sabihin mo, bigay ko sa iyo. Mabuti ka trabahador, mabait ka. Mga bata mabait, napamahal ako mga bata. Kaya ano hiling mo, bigay ko. Wala problema. Basta ikaw, Cherry, ikaw, bigay ko sa iyo. Okay? Hindi ka na iba akin. Pala ka na pamilya. Mabait ka bata, mabait ka.
Naku ho, Mr. Chu, maraming salamat po dahil sa tiwala at sa paniniwala niyo po sa akin. Matagal ko na po, Mr. Chu, na gusto makita ang mga magulang ko, Mr. Chu. Gusto ko sanang umuwi ng
Oh, bakit ka iyak? Ano gusto mo hiling? Ibigay ko. Huwag alala, saan mo gusto pumunta? Sige.
Mr. Chu, gusto ko sanang umuwi sa Bacolod. Sana payagan niyo ako kahit ngayong Pasko. Makita ko man lang ang mga magulang ko. 12 years old pa lang po ako, nawalay na ako sa kanila. Please, Mr. Chu. <laughs> Gusto ko sanang umuwi kasama ang mga anak ko.
Ah, ganun ba? Wala problema. Samahan ko kayo uwi probinsya nyo, uwi Bacolod, kasama mama ko. Wala problema. Atagal din wala kami pasyal mama ko. Gusto ko rin pasyal sa iba ba lugar. Eh, tama-tama. Punta kami lugar ninyo, lugar. Eh, mapasyal kayo lugar inyo, sama ako, sama mama ko. Masaya yun. Okay ba sa iyo?
Oo ho. <laughs> Salamat ho, Mr. Chu. Thank you, thank you po talaga. Salamat po talaga, Mr. Chu. Huwag ho kayo mag-alala sa mama niyo. Ako na ho ang bahala sa kanya. Ako ho ang bahala. Maraming salamat po. Maraming salamat po.
O, usap tayo balik mamaya, ha? Ako meron pa meeting. Paisipan mo mabuti ano dapat gawin, ano dapat bilhin pa sa lubong magulang mo pa uwi sa inyo. Eh, ilang buwan na lang, Pasko na. Sige, sige, alis muna ako. Pag-isipan mo, ako bahala bili mga gamit, mga pasalubong. Ako bahala pera ha. Walang problema pera. Sahod mo sa'yo, wala problema. Aking pera, bili kahit ano basta pasalubong magulang mo. Mga bata, wala problema. Ako saya, dito ka, alaga ako mama.
Ako ho, Mr.
Sige, sige, bye-bye.
Chu. Salamat po.
Bahala ka na ha. Sige, bye-bye.
Salamat.
Naku, Cherry, ikaw yakap akin.
Salamat. Mr. Chu. Salamat.
<laughs> Kinilikiti ako, Cherry. <laughs>
Tunghayan natin ang susunod na kabanata sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye!